Imagine, meron kang bank account na tuwing umaga ay nagkakaroon ng deposit na walumpu't anim na libo't apat na raang piso daily. Ngunit sa isang condition, ang amount na ito ay kusang nawawala pagpatak ng hating gabi. Kung ikaw ay meron nito, anong gagawin mo? Syempre, di mo sasayangin at withdraw agad everyday, di ba? Alam mo bang meron ka ring bank na katulad niyan? Ito ay ang iyong time. Every morning of your life ay may binibigay sa iyong eighty-six thousand four hundred seconds for you to utilize. Every night, ito ay nawawala sa iyong balance. Hindi pwedeng bawiin o utangin mula sa iba. It is your loss kung hindi mo ito ginagamit ng tama. Kahit mag-request ka pa ng refund ay hindi na kailanman ito maibabalik pa. Use your time wisely. That is a very special bank account na pinahiram sa'yo kasi ganoon ka ka-special.